Hello guys, good morning. Ito, uh, papasyalan natin si Yachi at alamin natin kung ano ba ang nararamdaman ngayon ni Yachi kasi yan nga, uh, palagay namin buntis siya. So yun. Oy, Yachi, ano na naman yang nararamdaman mo? Halika dito. Dali. Um, kakain tayo sa labas. Dali, dali. Ayaw guys. Ano na? Uy, malapit. <laughs> Anong gusto? Ah, gutom na? Kakain na si Yachi. Guys, ito naman yung pasaway. Oh. Si Kenma. Tulog. <laughs> Tulog si Kenma! Ay, magising si Kenma. Kenma, gising ka? Halika na, lalabas tayo. Ano, gusto mo lumabas? Halika na dito, bubuksan mo na to. Oh. Dali oh. Oh. Oh, ito na, bukas na. Bukas na. <laughs> Oh, alin sinisilip mo? Ay, sige na. Oh. <laughs> Kaya naman pala guys, busog na ang aming si Yachi oh. Ayan oh. Kain na siya ng wet food guys. Ayan oh. Yachi, hindi siya kumakain ng dry food. So guys, hanggang dito na lang po at maraming salamat.